Nagsalita na ang alkaldeng napabalitang nasa likod umano ng pananambang sa city engineer ng San Jose del Monte, Bulacan. Pero ang alkalde naniniwalang ambush me or scripted ang nangyari. Umaaksyon si Mon Gualvez, exclusive.
Binasag na ni San Jose del Monte, Bulacan Mayor Reynaldo San Pedro ang pananahimik kaugnay na alegasyon na siya ang nasa likod ng pananambang kay Rufino Gravador, ang city engineer ng lungsod. Lumutang ang akusasyon nang maungkat na minsan ng tinanggihang aprubahan ng biktima ang proyektong government center na alkalde at maging witness sa plunder case laban dito. Pero si San Pedro, todo tanggi.
Para masira ako, magkakaso ko, maabala ako, maperwisyo ako sa mga ginagawa nating programa, hindi ako makagalaw, o magalit sa akin ng tao, gano'n, kung mapapaniwala nila ang tao. Pero marami naman tao nagsasabi, kahit saan tumpukan ako pumunta, na halatang-halatang parang meron pa sila, para scripted daw yung pangyayari.
Tingin pa ng alkalde, ambush me ang nangyari lalo't naganap ang pamamaril sa lugar kung saan sapul na sapul ng CCTV ang insidente. Nakapagtataka rin daw na nakasuot ng bulletproof vest ang biktima nang mangyari ito. Urong-sulong din daw ang dalawang gunmen habang binabaril ang biktima.
Pinag-aaralan ko nga dahil nagtataka ko nung mangyari, malapit sa CCTV.
Agad namang pumalag si Gravador na nagpapagaling pa rin sa ospital.
Sa tingin mo ba, ambush ba itong ginawa nila? Kung makikita mo yung sasakyan ko,
Opo.
walang makapaniwala na nabuhay ako eh.
Mm.
Pero bang ambush me gano'n? Tsaka, bakit gano'n? Di ba dapat maawa siya sa akin?
Mm.
Di ba dapat tulungan niya ako? Bakit gano'n pa ang kanyang reaksyon?
Mm.
Anong klase siyang tao?
Itinanggi rin niyang may suot siyang bulletproof vest.
Po.
Wala akong bulletproof vest.
Opo. Yung pong CCTV na sinabi, tinaon daw po sa CCTV para maidokumento.
Hindi ko alam yung CCTV na yun. Wala akong alam doon.
Opo. Opo.
Hindi ko alam na nakunan yung ano eh.
Mm.
Nag-alok na ng 100,000 pisong pabuya sa San Pedro para sa mga pagtuturo sa sospek. Pero duda pa rin si Gravador sa pagtulong ng alkalde.
Pagkakilala ko sa kanya, mabait siya eh.
Mm.
Kaibigan ko nga dati, ba't nagkaganon?
Mm.
Hindi tama. Tsaka ano, sana mabago ang takbo ng mga bagay-bagay.
Mm.
Magpapasko, ginanito nila ako.
Mm.
Tuloy ang investigasyon sa krimen. Umaaksyon, Mon Gualvez, News 5.
Be sure to come back. News 5 everywhere. Copyright 2015.